Pork dinakdakan po. <laughs> Ang luto natin ngayon. Siyempre, nilaga ko muna yung ulo ng baboy tsaka yung nguso. Tapos inihaw mo. Importante, ihaw yan ang original recipe, di po ba? Iniihaw nyo. Tapos, uh, pagka-ihaw nyo, ede, ihalo nyo na yung, oh, take note ha, nakikita nyo yan. Yung karamihan po, mayonnaise ang nilalagay. Eto, hindi mayonnaise. Panoorin nyo itong cooking video na to at makikita dun po sa mahilig kumain ng dinakdakan. Eto na ang inyong ulam, pork dinakdakan. Mag-enjoy po kayo. Ulit tayo, malaking kawan ng tubig na may dahon ng laurel at maraming asin at maraming paminta. Tsaka nyo ilalagay yung malinis na, malinis na ha, na ulo at tenga ng baboy. Takpan nyo, matagal pakuluan yan. Pero pagkatapos at malambot na yung uh, inyong kumukulong ulo at tenga at nguso ng baboy, parang mag-aano kayo, magdidinuguan. Ganyan din ang, uh, o kaya tokwa baboy, di ba ganyan din ang ginagawa natin pag nagtotokwa baboy tayo, yung tunay na, yung original. Huwag nyo itatapon yung kumukulong tubig dahil ilalagay nyo itong ano, brain, utak ng baboy. Malinis dapat yun, ha? Pakuluan nyo yan hanggang sa maluto. O pagkatapos, iihaw nyo na. Eh, luto na yan eh. Malambot na yan. So, hindi na matagal uh, maihaw. But make sure well charred para yung uling ba na lasa, pag pinaghalo-halo nyo na, nandun. Masarap yun eh. Imagine niyo, lalagyan nyo yan nung uh, ano, utak ng baboy tapos lalagyan nyo ng suka among other ingredients, di ba? O ilagay nyo na yung inyong ano, sibuyas na pula. Tapos lagyan nyo ng maraming sili. Lagyan nyo rin po ng luya. At eto, ilagay nyo yung suka. Pagkalagay nyo ng suka, o idagdag nyo na, hiniwa ng maliliit, uh, gi, ano ba, minash nyo yung ano, uh, utak ng baboy. Tapos lagyan mo ng asin. Pagkatapos ng asin, dagdagan nyo ng paminta. Pagkapaminta, tsaka nyo haluin. Dito nagkakaroon ng difference kasi po yung iba, which I don't blame them, mayonnaise yung ginagamit. Siyempre, mahirap makakuha ng utak ng baboy, di po ba? Pero pag nakakita kayo at nakachempo kayo, i-grab nyo na. Kaya eto na, ang inyong pork dinakdakan. Hindi ko alam kung sa kanin ba ito iteterno o sa isang shot o isang tagay. Pag nakita naman kumpare ko, sabihin, "Paring Ron, pasyat naman dyan." <laughs> Ito po ang pork dinakdakan. Enjoy!
Ayos po ba? Tanghalian, hapunan, merienda, pwedeng pangpulutan pa rin. Sana'y magustuhan niyo po ito. Mag-comment po kayo din sa baba. Ilagay niyo po kung anong mga rekado ang gusto niyong ilahok ko sa ulam na susunod na gagawin natin at yun po ang susundin ko. Yung madali, mura, madaling hanapin sa palengke, madaling lutuin, masarap, masustansya, may sabaw, may sarsa, boom, boom, boom. Tapos! Kayo po ang boss eh. Ron Bilaro po. Bukas uli.